B, papalipad ka kalapate, B. Tawa muna. Tawa muna. Yo.
Tawag.
Papalipad tayo ng kalapati ni Era. Papalipad kami ni Era ng kalapate. Si Era magbubukas ng kahon natin, yung box.
Eh! Yun! Pati!
Ayun, kalapati. Mga ka agilawin. Okay, Era, paparondahin na natin.
Uh-uh.
Papaliparin mo na.
Uh-uh.
Pabuksan mo, ha. Pabuksan mo na. Ayun po, pinalipad na po ni Era. Naiwan yung isa. Ayun. Ayun, yung mga ibon natin, mga idol. May kasabay, ang dami.
Ang dami.
Ang dami <laughs> nakasabay nung atin, oh. Ayun, ang daming kasabay, oh.
Oo nga.
Ayun, ang daming kasabay nung atin. Apat lang ibon natin, may nakalaban tayo, ang dami. Ayun, yung dalawa natin, oh. Ayun yung kalaban nila, ang dami, oh. Yung ating ibon, oh, humiwalay. Ayun, humiwalay na yung ibon natin, yung apat. Ayun yung dalawa natin, ito pa yung dalawa. Ayun si Era, uuwi na. <laughs> Uuwi na si Era. Nagpalipad na kami ng kalapate. Tayo mo ako, B. Dala na niya yung box. Okay, mamaya na lang. Pauwi na kami ni Era. Bye.
Kahit di yung kalapate, pag mo. Video mo.
<laughs>
Ayaw, kalapati ko.
Ayun. Papalight na yata.
Ayan, oh, ikutin ko.
Ayun, may mga naron. Ang dami nag-iitsa ngayon, oh.
Ayan, ayan, oh. Ayan, akin yan. Oh.
Baka yun yung iyo. Pito lang yung ata iyo eh. Bumaba na pala yung akin.
Pag ito yung akin, hindi kita agad. Walo.
Ang dami, oh. Takpa na. Ang akin, mga nakababa na, oh.
Ah.
Ayun nga mga nasa bubong na. Umlight na. Tapos na tayo magparonda. Pakainin na natin ang mga jet fighter. Mga jet fighter natin, papakainin na natin ah. Mga kalapatids. Sumas na ang panahon. Madag-im. Naambon. Ayaw pa pumasok ng inakay. Sumuot.